Cavite Chapter.
Cavite chapter naman ang kasunod na tatawagin. Ah, sir, Cavite. Saan ang Cavite ngayon? two, four, six, eight, nine, ten. Ah, bali dose din. Dose din yung Cavite chapter na umattend ngayon.
We have Las Piñas Chapter.
So, tinatawagan naman ang Las Piñas chapter.
Las Piñas.
Yan ang Las Piñas. two, four, six, seven, nine. Bali, yan, sampo din ang Las Piñas chapter. And sampo din kasama na yung aspirant ng Las Piñas.
Salamat. Yan, sunod. Wow. Calamba Chapter.
Yan, tinatawagan naman ang lahat ng galing ng Calamba chapter.
Calamba.
Yan, Calamba chapter. Yun, marami yung Calamba ngayon. Dami yung Calamba, sir, no? Oh, mga twenty yata to, ah. Daming Calamba. Kaya pala eh. Andito yung Morion eh. So, ilan lahat yung taga Calamba? Mga twenty. Grabe. Dati yung marami, Rizal. Ngayon, mas marami na yung Calamba. Oh, yan, thirty. Calamba chapter. Yan, tinatawagan naman ang Quezon Province chapter. Ayan si Mami, oh. Mami sa kadadi. Hindi mawawala yan. Mag-asawa yan. Ah. Yan.
S R G Maagap Eagles.
Yan, tinatawagan naman yung lahat ng Maagap Eagles. Yan, pinapangunahan ni Founder. Founder two. Oh, aspirant, aspirant, punta na. Ulog ulit, ulog. Mga aspirant natin na Eagles. Yan, yung mga ating mga kasamahan na Eagles.
Okay.
Sunod sa ang ating host chapter for this event, the Quezon City Chapter.
Ayan, Quezon City. Sila po ang uh, main uh, chapter event. Dito sila.